Uh, itatakda po namin hanggat maaga ang uh, susunod na pagdinig na finally haharap na si Apollo Quiboloy. Once matakda namin yung petsa ng susunod na pagdinig kay Apollo Quiboloy dito sa Senado, susulat na ako sa nauukol na korte para masigurong andito rin siya bilang pagsunod din sa standing warrant ng Senado para sa kanya.
Nako, sa ayaw at gusto ni Pastor Apollo Quiboloy, haharap na siya at magkaharapan na sila sa mga nagreklamo. Pero alam nyo, may banta si uh, Quiboloy sa sino man umano na nagbabalak na magpa, uh, ito, uh, ayon sa kanya,
Pero kayong mga masasama ang loob sa akin, gusto ninyong bumagsak ang anak, inakusahan ninyo ang anak, sinisiraan ang anak, binabas ang anak, pinepersecute ang anak. I pity you. I really pity you. Why? Because when those uh, things will come back to you, you know, there is always a day of reckoning. Reckoning either of judgment for blessings or judgment for destruction. Oh, when it comes back to you, whatever you have thought about the Son will all come back to you.
you see, yun ang kaniyang uh, pahayag. Di ba ba argumentum contra factum non valet? Bakit? Ang akusasyon laban sa kanya, maliban sa human trafficking, meron pang pang-aabuso. At yung umanong mga nagrereklamo, babalik sa kanila kung ano man ang inaakusa sa kanya. Ibig pa sabihin na yung mga nagrereklamo sa uh, babalik din ang may kaso din sila ng human trafficking at pang-aabuso? Okay. Hiniling ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy, house arrest daw. At hiniling din na kundi man house arrest, hospital arrest daw. Okay, pabor ba kayo, mga kapatid, na isailalim ang self-proclaimed na appointed son of God, Pastor Apollo Quiboloy, ng house arrest o kaya'y hospital arrest daw? At sa Davao daw na ospital.
Pero kayong mga masasama ang loob sa akin, gusto ninyong bumagsak ang anak, inakusahan ninyo ang
O yun, kiniklaim talaga niya na anak siya. No? Depende sino ang ama.
anak, sinisiraan ang anak, binabas ang anak, pinepersecute ang anak.
I pity you.
Mm, so nakakaawa na naman umano yung mga uh, nag-akusa sa kanya, yun yung mga nag-uusig sa kanya. Well, sa dami niyang abogado, sa dami niyang pera, pero naka-frozen ngayon ang mga ari-arian niya. Uh, pwede namang harapin niya talaga yan sa hukuman. No? But tumagal pa sa taas na panahon na pagtatago.
I really pity you.
No, so nakakaawa umano ang mga nag-akusa sa kanya.
Why? Because when those uh, things will come back to you,
Wow, so uh, yung mga nag-akusa sa kanya, babalik daw umano, babalik daw umano sa mga nag-akusa. Eh, ngayon, paano yan? Meron bang logic? Ang nag-akusa sa kanya, ni-rape siya. Ni-rape sila daw. No? Inabuso daw sila. Iibig ba sabihin, babalik din sa kanila na may magreklamo na inaabuso sila sa mga nagreklamo? May uh, human trafficking na walang uh, piyansa, di ba ba? Oh, so, ibig ba sabihin, babalik din uh, sa, kin- sa kanila iyon? Okay. Tuloy, anda, alam niyo, dami din ang nanalangin na mahuli si Quiboloy. Okay, tuloy natin.
you know, there is always a day of reckoning. Reckoning either of judgment for blessings or judgment for
Yon ang dapat harapin ni Pastor Apollo Quiboloy. Itong pahayag niya, di ba?
destruction. Oh, when it comes back to you, whatever you have thought about the Son will all come back
Oh, so, yon. Kung ano ang sinasabi ninyo sa anak, babalik niyan. No? So, ibig sabihin, uh, yung uh, nagreklamo na inabuso sila, babalik pa sa kanila yon. Mm. So magkaharapan na sila, pati na sa nagpakilalang uh, apo ni Pastor Apollo Quiboloy daw. Naalala niyo yung umiiyak na nagpakilalang apo ni Pastor Apollo Quiboloy? So, excited na ba kayo na haharap si Pastor Apollo Quiboloy sa Senado? Abangan ninyo ha, coverage tayo niyan.
to you. It will not destroy me. It will destroy you.
Oh, di daw umano ah, siya magigiba, mga kapatid. Bagkus, hello Mister Curious Catholic. Kumusta po, Bro Dance? Oh, kumusta sa misis mo dyan, no? Ah, so, sabi niya mga kapatid, na ang nag-akusa sa kanya, babalik daw umano yung akusasyon na yan at hindi siya magigiba, bagkus yung nag-aakusa ang magigiba. O, sige, tignan natin.
What you think of me is what will come back to you. If you think of me about good, and goodwill to the Son, it will come back to you as a blessing.
Ayan, ang kanyang uh, propaganda sa mga miyembro na naniniwala na, sa kanya, uh, na naninirahan diyan sa uh, kanyang kingdom. Kung ang uh, isip ninyo sa kanya bilang nag-claim na anak ay maganda, ay maganda daw umano ang babalik sa kanila. Di ba ba? Kaya maraming uh, umaasa talaga na magkaroon sila ng napakagandang bahay doon sa langit dahil si Pastor Apollo Quiboloy may pahayag na nakapunta na umano siya sa mansyon niya sa langit. At imagine, ang doorknob daw niya doon sa langit ay ano daw? Diamond. Oh. Kung naalala ninyo, may mga miyembro pa ni Pastor Apollo Quiboloy na sabi nila ni, ay, ilaw pala, ni Colonel Rolin, uh, Lorenzo sa Camp Crame. Nagkita kami kahapon uh, at sa kanyang pamilya, no? Uh, Colonel Lorenzo sa Crame, uh, Camp Crame, kung saan nasa uh, Crame ngayon si Quiboloy. Uh, pa- palaging nagsubaybay sa atin. Kumusta po, uh, Colonel Lo- Lorenzo? Nagkita kami ka- kagabi, no? Okay, tuloy natin.
If you think of me evil, that evil will come back to you also. So you reap what you sow. It
Ayan. So, sino kaya ang matatamaan sa kanyang pahayag na ito?
is a spiritual law that cannot be broken. Another reminder. <laughs> Kaya pinagpapala ang anak at pinagpapala ang lahat ng mga lumalapit sa akin.
Ayan, pinagpala ang lahat na lumalapit sa kanya. Una, una na basura yung claim na house arrest kay Pastor Apollo Quiboloy. Pero humirit sila ng hospital arrest. Naawa yung abogado, naalala niyo yung abogado na ng uh, naghahamon ng debate ni Pastor ane ni Father Darwin Gitgano, awang-awa umano siya kay Pastor Pastor Apollo Quiboloy dahil walang T V. Oh. So, baka madismiss na naman itong hiling nila na house arrest. Ano? Yung hospital arrest. At sa hospital arrest, doon daw, doon daw sa uh, Davao, sa kanyang epicenter. Okay. Iwan ko kung ano sa palagay ninyo, dapat ba na uh, i-house arrest itong si Pastor Apollo Quiboloy matapos yung sinabi niyang sumuko dahil naawa na siya sa kanyang mga miyembro na handang magpakamatay sa kanya, sumuko daw umano. Okay.
Partner, magandang pag-usapan yung bagong balita, oh.
Oo.
Yung iha-house arrest.
Oh, yan. Uh, tinatalakay nila ni Attorney Claire Castro ang claim na i-house arrest si uh, Pastor Apollo Quiboloy. Okay. Hello kay Bro Nanding. Um, at uh, An Anyani T V uh, sa Montalban, Rodriguez Rizal. Si John Ray Tabalanza, hello. Uh, Varaj Canyonio, hello. At uh, Jeffrey Malulan. Okay, sige. Tuloy natin. Tuloy natin si Attorney Claire Castro.
Yeah, house, yun nga, may petition sila for house arrest.
Oo.
I only learned that he was already inside the compound on September eighth in the morning. I was I was uh, very surprised.
Hindi na raw dapat sasabihin ito ni Torreon, pero hindi raw kasi nasunod ang hiling nilang media blackout matapos ang pagsuko ni Quiboloy. Ngayon, hihilingin na ng kampo ni Quiboloy na i-house arrest ang pastor. Agad namang tinanggihan ng Department of National Defense
May, may sinabi ang abogado na ni Pastor Apollo Quiboloy na meron umano silang kasunduan na pag sumuko si Pastor Apollo Quiboloy, total blackout uh, media. No? Ibig sabihin, walang coverage. Um, ano sa palagay ninyo mga kapatid? Yung sinabi na uh, total blackout, di pwedeng ilabas sa media. Pwede ba yun? Nakatutok ang media. Di ba ba ilang mga media, lalo na sa N U J P, ang nag-pablatter dahil yung mga miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy, uh, alam niyo na, na di sila pinapasok. No, di sila pinapasok. At meron pang nauna nating tinatalakay, yung sa P T V ba yon na media na sinaktan pa? Okay, tuloy natin.
na ilipat ang kustodiya ni Quiboloy sa A F P. Nauna namang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na napilitan lamang sumuko si Quiboloy.
Hindi ganyan yung nangyari. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. Uh, to his credit, ang sabi niya, yung mga follower niya magpapakamatay para sa kanya at ayaw niyang mangyari yun.
Ayon sa Philippine National Police, bandang alas otso ng umaga nitong September eight nang makatanggap sila ng impormasyon na handa nang lumabas ang pastor sa K O J C compound. Ilang kondisyon din ang hiniling umano ni Quiboloy sa kanya.
Okay, uh, pero may sabi na naman yung kampo ni Pastor Apollo Quiboloy na si Quiboloy nanggaling daw umano sa Cotabato. At dahil naawa siya sa kanyang mga miyembro, maniwala ba kayo?
na nanggaling sa Cotabato, pumasok doon sa K O J C compound dahil naawa siya kasi sa kanyang mga miyembro, pumasok daw, hindi siya nakita sa mga pulis. Nakita naman siya sa ilang mga miyembro daw. Oh. So, ang sabi ng D I L G uh, Secretary Benhur Abalos, kwentong barbero, imagine, nasa labas na pumasok para sumuko. Okay, tuloy natin.
Pagsuko. Una riyan ang pagsakay niya sa eroplano kung ibabiyahe siya sa Maynila, bagay na inaprubahan naman ni Pangulong Marcos. Isinakay ang pastor kinahaponan sa C one thirty aircraft ng A F P mula Davao papuntang Maynila.
Ang instruction ko sa kanila, etong last time, sinabi ko, pagpasok natin, huwag na kayong aalis dyan hanggat makuha na ninyo siya. Hindi siya lilitaw kung hindi namin uh, hinabol ng husto.
Minabuti raw sundin ng P N P ang mga kondisyon ng puganteng pastor para maging mapayapa ang pag-aresto. Isiniwalat naman ni D I L G Secretary Benhur Abalos na sinampahan sila ni P N P Chief Rommel Marbil ng patong-patong na kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte gaya ng malicious mischief o paninira ng isang private property. Kaugnay pa rin yan sa ginawang paghahanap ng mga pulis kay Quiboloy sa K O J C compound.
Handa po kami dyan. Pero ang importante rito, alam namin ginagawa namin tama. Naniwala kami, hindi, hindi tumigil ang pulis.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.